Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita. Hinikayat ng Department of Agriculture o DA ang mga mambabatas na ibalik ang kapangyarihan ng National Food Authority o NFA na bumili ng mais sa mga lokal na magsasaka. Ayon kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel, mahalaga ang hakbang na ito para sa sektor ng livestock at poultry. Alinsunod na rin sa atas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyakin ang sapat na supply ng pagkain sa bansa. Batay sa datos ng National Corn Program, 62% ng poultry feeds at 46% ng livestock feeds ay galing sa yellow corn. Paliwanag ng opisyal, hindi lamang pamalit sa bigas ang mais kundi ito rin ang pangunahing sangkap ng produksyon ng patuka para sa poultry at livestock sectors. Sa kasalukuyan, may mahigit 1.1 million na magsasaka ng mais sa bansa. Subalit nasa 2.5 million hectares lamang ang lupain na natatamnan nito. Sa oras na mapasakamay ng NFA ang pagbili ng mais, matitiyak ang patas sa farm gate prices tulad lalo na tuwing anihan sa tag-ulan. Samantala, bukod sa mais, hiling rin ng DA na maibalik sa tungkulin ng ahensya ang pagbili ng milled rice sa pamamagitan ng Rice Processing System o RPS para matugunan ang pagtaas ng presyuhan ng bigas. Nararapat raw na magamit ng mga milyong-milyong pisong halaga ng mga pasilidad na nakalaan para sa mga magsasaka upang mapalakas ang kanilang productivity at kita. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.